Ang tunay na pagkagising. Sino ang naglalaro? Ikaw ba? Pagod ka na ba? Hindi pagod sa trabaho, kundi pagod sa paulit-ulit na cycle ng buhay mo. Paulit-ulit na problema, parehong reaksyon at parehong resulta. Para kang na-stuck sa isang laro na wala namang save file o save game. At sa tuwing nagsisimula ka, bumabalik ka sa parehong simula. Maaari ang panahon ay magising, hindi mula sa tulog, kundi mula sa ilusyon ng pagiging biktima. Simulan natin ang rebolusyon ng kamalayan. Ang utak mo, hindi ito T V. Ito ay projector. Madalas nating iniisip na ang nakikita natin sa buhay, ang mga pangyayari, ang mga tao, ang mga problema, ay absolute reality na kailangan lang natin tiisin o sagutin. Pero sa totoong paggising, mauunawaan mo ito. Ang ating utak ay hindi lang memory bank. Ito ang ating projector. Yes, projector. Ang pinaniniwalaan mo, ang nakasanayan mong tignan, ang takot na hinahawakan mo, ang mga slides at filter na inilalabas ng utak mo para ipakita sa screen ng iyong buhay. Kung puno ng kawalan at limitasyon ang iyong slides, iyon ang ipoproject niya. Kaya naman kahit magalit ka, magpalit ka ng trabaho o ng karelasyon, bumabalik pa rin ang parehong plot at conflict. Hindi ang mundo ang mali, ang setting ng iyong projector ang kailangan baguhin. Maging observer, tagapagmasid ng nagmamasid. Ang tagamasid. Paano mo ba babaguhin ang setting na hindi pakikipaglaban sa problema ang solusyon, kundi sa pag-akyat ng isang mas mataas na antas ng kamalayan? Dito pumapasok ang prinsipyo ng observer effect, tagamasid na epekto. Ang konsepto sa quantum physics na nagsasabing simpleng pagmamasid sa isang bagay ay nagpapabago sa kalikasan nito. So by just observing, mga ka-ultra, yung mga realidad, ito yung nagko-collapse, ito yung minamanifest natin. Once na nagawa mo na yun, yun na yung manifest, yun na yung magta-translate sa iyong reality. Sa iyong personal na buhay, ang observer effect ay nangangahulugang huwag kaagad tumugon, huwag sumali. Kapag dumating ang galit, lungkot o anxiety, huwag ka nang sumama sa emosyon na yon. Huwag mong sabihin galit ako, bagkus maging tagamas, tagamasid ka.
Ah, may nararamdaman akong galit sa katawan ko. Pinagmamasdan ko lang to. Hindi siya tatagos. Dapat ganun yung mindset, mga ka-ultra. Ihiwalay mo ang sarili mo sa iyong isip. Ang isip ay parang radyo na walang tigil sa pagbababalita, kadalasan negatibo. Sa sandaling maging tagamasid ka, ang mga naisip na ito ay nagiging parang ulap na nagdaan. Wala silang kapangyarihan sa'yo. Sa pagiging tagamasid, hindi ka lang biktima. Naglalaro sa cycle, ikaw ang saksi na nanonood sa cycle. Dito na nagsisimula ang kalayaan. So ikaw ang puppet master ng sarili mo. Ang tunay na awakening, ang pag-unawa na hindi lang ikaw ang nanonood, observer, kundi ikaw din ang director at puppet master ng lahat ng ipinoproject ng iyong utak. Ikaw ang humahawak sa lubid ng iyong reaksyon, focus at intention. Ikaw ang humahawak ng buong buhay mo at mga desisyon at mga pinipili mo. So itigil na natin ang automatic pilot, ang paulit-ulit na loop na nabubuhay lamang sa automatic pilot. Kapag naging tagamasid ka, sinisira mo ang autopilot at kailangan mong magmanual na mamuno. Manual mong manehohin ang buhay mo, manual mong piliin lahat according sa iyong highest will. Piliin ang script dahil ikaw ang puppet master, ikaw ang magdidesisyon kung ano ang susunod na eksena. Kahit gaano pa kasakit ang naranasang episode ng iyong kasaysayan, hindi na ito dapat maging blueprint ng iyong hinaharap. So wag mong ipahamak ang iyong kapayapaan o peace para sa isang script na nakasanayan mo lang. Sumulat ka ng bago. Ang New Game Mode Unlock ay naka-unlock na. Ito ang laro ng pagiging ganap na may-ari ng sarili mong kamalayan. Handa ka na bang hawakan ang mga lubid at i-tune in ang sarili mo sa projector na kakaiba sa pinakamataas na frequency? So let's go. My name is Vince Ultra, your Multiverse Ambassador for today, and it's November fifteenth of twenty twenty-five. So salamat, breakfast muna tayo and shoutout kay ate na pinakamaganda sa binibilan ko dito sa Baguio. So shoutout sa ate and see you sa rides. Bye-bye.